Hi guys, this is Junmar again and welcome back to my channel. Yay! Yan. Ngayon guys, paki-follow naman po ang aking YouTube page, YouTube page, YouTube Junmar Alido at saka yung at, at saka yung aking Facebook page Junmar Alido yan guys. Uh, ngayon po guys, uh, karon magbisaya lang po tayo guys ha. Ngayon po, uh, yung ito po yung related po sa aking mama yan. Uh, kasi nakapost po ako, nagpost po ako nga kato man nga nagkasakit ako mama last year yan. Uh, meron akong post sa aking, nagpost ko sa akong Facebook, sa akong YouTube guys. Yan, uh, meron pa siyang sakit, na, na siya sakit, nagtagalog na siya sakit sa pancreas niya. Karon last week naglisod siya og kanang, I mean kanang nagsakit iyang tiyan kasi yung opera niya guys is dito, yan. Yan. Tapos dito po is sumak, uh, nagsakit daw ang kanyang um, diri dapit sa tahi ba. Ya, mao to nga pagkalunes nagsakit sa gabi, mao to giadto na mo sa Eversley. Yan, yan ana ang doktor nga dapat ibalik kuno sa Sotto. Yan, kung sa kung asa siya gioperahan kay sila ra man gud kahibaw. Mao to gi resitaan lang ako ang mama og pain reliever yan. Every eight hours, amot kung saan kalimot ko unsay ngalan ato guys. Mao to pagkaugma ni absent ko sa akong trabaho. <laughs> Dayon mm, ni absent ko tapos ni kuan dayon pagkaugma wala ra nagpaabot si mama kay medyo nadala nadala ra. Yan nagsuka to siya. Pero karon guys, um, sakit-sakit pa daw kuno gamay pero okay okay ra di para tong Lunes ba nga sakit kayo. Ino lang akong mama ipakemo siya pero dili siya ganahan magpakemo kay kuan na lagi daw kanang para sa amoa lang guys ha, para sa among opinion lang guys nga para sa aking mama lang kasi siya mo kahibaw gud siyang lawas na sabi niya kapag kung magkemo daw baka mawala siya simbako lang taon. Pero mao na iya ha guys na di lang ko na siya magpakemo. Padayon lang gihapon mi guys. Pray lang po sa aking mama na unta ma-okay na taon siya. Yan. Kung yan, may, meron pa siyang mga maintenance. Kung sino naman po dyan, yan. <laughs> Yan, meron pa akong GCash, yan. Baka naman po. <laughs> Kasi karon ng panahon na medyo kuan kami kanang naglisod jud mi kaayo. Kasi ako po meron pa akong mga binabayaran pa ng konti-konti.
Yeah, karon nagtrabaho ko diri, yan. Dito po ako sa aking pinagtatrabahoan guys ha. Kasi ngayon po is wala pa namang eight, sayo pa man. Nag-vlog lang po ako. Ito po yung update sa aking YouTube page, YouTube, at saka i-upload ko rin ito sa aking Facebook page yan. Pakipollow naman po, pa-support naman po sa aking mga social accounts, social media accounts guys, para po yan. Ito po yung aking pagbablog para po din ito sa aking pamilya, para makatulong din po ako. Kasi ngayon po lisod jud kaayo mi guys yan. Ginaningkamot kay ko nga mag-duty taga-adlaw. Kasi usahay last week atong the other week nagkasakit sad ko. Pero gi ako sang gipaningkamutan nga dili ko maka-absent. Yan. It, ngayon uh, ngayon po laban lang tayo sa buhay guys. Pray lang po sa aking mama na ma-okay taon siya. You know, wala siya nagpa-admit na sa M O A, yan. Meron po siya mga maintenance, yan. Ito lang po yung, yung update po sa aking mama, yan. Ito po guys, thank you for watching. Bye-bye.